So yun, magandang araw mga idol. Uh, maulan na araw po sa lahat. Uh, araw na Biyernes. Yan, araw na Biyernes sa uh, August uh, twenty. Kung di ako nakakamali. Uh, bali sa araw nito mga idol ay gumawa ako ng uh, Farrowing Pen. Bali, pakikita ko lang sa inyo itong uh, ginawa kong Farrowing Pen. Yan, bali yung ano, uh, ito yung uh, ginawa ko. So kakatapos ko lang ano, uh, mag-flooring uh, diyan. Yan. So ano, uh, wawalisan ko pa mamaya yan ng ano, uh, walis tingting para hindi siya madulas. So yung inahin mga idol ay hindi siya madulas uh, pag uh, winalisan yung ano, uh, walis tingting. So bali papakita ko na sa inyo mga idol itong uh, ginawa ko. Yan. So ano pala ito? Uh, yung uh, buka niya ay seventy, uh, seventy centimeters. Tapos yung uh, height ay, ay one hundred five uh, centimeters. So yun. Yung haba niya mga idol ay uh, two hundred centimeters. Yan, two hundred centimeters yung haba niya. So bali ito pala yung ano, uh, ginawa kong uh, pinto, uh, si, yung ano niya, yung pinto niya. Yan. Bali ito yung uh, lock mga idol. Yan. Bali naka-barrel bolts, uh, naka-barrel siya. Yan. So pag ano lang yung ano, pag uh, sara niya mga idol. Yan. Yan, bali may isang ano dito, uh, yung pang ano, uh, lock niya. Yan. So ganun lang. Bali ano mga idol, uh, merong meron pa dito sa gilid. Yan. Uh, may kakabit pa ako dito. Bali apat pa to may kakabit ko doon sa ano, uh, kabila dalawa, tapos dito naman ay dalawa dito. Diyan, diyan at saka dito. Yan, bali apat. So mamaya-maya mga idol ay matatapos ko rin to. Uh, ano pa naman, maaga pa naman, uh, alas tres pa ng hapon. Ayan, at uh, kakatapos ko lang mag-flooring. Bali, ano pala ito mga idol? Uh, malaking ano, uh, kulungan ng baboy. Kaya nilagyan ito ano ano, kasi plano nito ay uh, para sa inahin talaga. Bali, ang area na ito ay para sa inahin. Yan. Para sa inahin ito mga idol. Tapos dito sa ano kabila ay sa patining. Gawa ng uh, may naka-prepare sa mga idol na ano, uh, liguan para ito sa mga patining. Kaya yung uh, ginawa na uh, ginawa namin ng ano, uh, uh, pakainan, yan, mahaba. Yung uh, uh, solid na ano, simento, mahaba siya. Yan hanggang doon sa may ano, uh, farrowing. Kaya nilagyan ko na lang ano, uh, division dito para sa ano, inahin. Yan. May division akong uh, nilagay ito. So binuhusan ko kanina ito kasabay lang uh, sa pag ano ko ng uh, flooring. So yun na lang mga idol, at uh, Sa mga kaibigan natin dyan, so kumusta na po kayo? So ngayon lang ulit nakapag-upload sa ano, uh, John Ray Mix, gawa ng uh, super uh, busy sa trabaho at uh, hindi nakapagawa ng ano, uh, video. Pero meron akong uh, dati may nagawa akong video, uh, kaso hindi ko na-upload. Eh, hanggang uh, na-delete ko na lang yon sa ano, uh, storage, kaya ngayon lang ulit nakapagawa ng video. So yun mga idol, at uh, hanggang sa ano, uh, susunod na video. So see you at uh, see you next video. So ano yun na lang. So bye bye. Maraming salamat.